Hello, good afternoon. Magandang hapon. Ang oras natin ngayon ay 3:30. Mag-unboxing na naman tayo, guys. Kasi di ba natandaan niyo nag-unboxing ako? Maganda yung ano niya, tela ngayon. Nag-order ako dun sa isa. Yung may kasamang punda. Mura lang siya eh. 145. Ngayon yung dati ko kasi, 149, walang punda yun. Titignan natin kung pareha lang ba ang tela. Yung cotton ba. Natin. Wala nang gunting-gunting, madali lang naman. Ito siguro yung punda. Ito guys, oh. Ito yung kulay niya guys, oh. Ayan yung kulay niya. Ganda, diba? So, tingnan ko pa. Okay. Mas manipis siya guys kaysa nung sa una ko nabili. Yung sa una ko kasi ibang ano yun, seller. Yung iba ito. Yung may kasamang ito, oh, punda. Yung punda niya ay zipper ba? Ah, hindi. Overlap pa. Oo. Ganyan lang. Hindi zipper. Ito siya. Medyo, medyo manipis siya kaysa dun sa una. Pero okay na rin. 145 lang naman. Ito yung malambot pag nilabhan eh. Yung makinis siya pag nilabhan. Ito yun. Ito yung dalawang punda na libre. 3 in 1. 3 in 1 kasi doon eh. 3 in 1. Dalawang punda, isang bedsheet. So, yung tingnan natin kung polygarter. Ah, polygarter din pala guys. Ay mga ka-idol, polygarter din pala siya. Ano to eh? Queen size. Manipis lang siya do. Medyo manipis lang ano. Kaysa doon sa una. Sa una maganda yung ano eh.
Ayan. So, okay na rin kaysa ano. Nangungupas kaya ito. Parang. Kasi yung binibili <laughs> kong Canadian na bedsheet, hindi nangungupas guys eh. Mga ka-idol, hindi nangungupas. Ito, hindi ko pa alam itong dito sa Shopee. Kasi bumibili ako dun sa ano. Mura lang ang bili ko noon, 150 lang. Yung sa suki ko, may pwesto dyan sa may palengke, sa may malapit sa may iMall. May pwesto siya doon. Ano lang, 150. Ay, fully garterized. Eh. Katulad din ng nabili ko, fully garterized. Yun nga lang, hindi siya nipis ng pagka-garter. 150 ngayon. Makapal siya. Hindi siya fully garterized. Dito lang side by side lang. Yung gilid-gilid lang siya. Yung pinakakanto-kanto. Isang kanto, dalawang kanto. Apat na kanto, yun lang pinaka-garter. Ngayon, ito kasi buo. Buo yung garterize niya. Makinis siya. Ito yung gusto ko rin eh. Makinis. Makinis yung ano niya. Pagka, ano ba? Regaluhan ko rito yung anak ko at saka yung manugang ko. Kasi gusto nilang bedsheet. Regaluhan ko yun. Okay, satisfied na ako. Hindi naman sobrang nipis siya. So, tama lang para sa akin. Satisfied na. Makinis to pag inano eh. Nalabhan mo siya. Makinis siya. Ito yon. Queen size siya, queen size. Magandang kulay lang, guys. Maganda bang kulay? Ganda kasi niya. Simple lang siya ba? Paano lang? Pa-bamboo style ang ano niya. Kaso kulay-kulay lang. Diba? Tama lang din sa halaga niyang 145. Yan. So, bibili pa rin ako ulit nito kasi regaluhan ko ang aking anak. Ngayon, sa manugang ko, sa anak ko.
Ayan guys. Ayan o, ito yung ano niya, takip. Ang ganda niya pag na ano na siya eh. Ang ganda niya tingnan. Tapos yung curtain mo, ganyan terno din oh. Terno din yung kurtina mo. <laughs> Ganda, di ba? Ganda. Pasok na natin. At para makita nila. Ito yung ipamasko ko sa kanila lang. Nag-order sa kanila ko. Meron pa akong nagustuhan ng kulay yellow. Yan lang siya pag na-open na siya. Ayan. Ganda niya. Okay, hanggang dito na lang mga ka-idol, mga kaduday. Maraming salamat sa inyong panood sa aking video. Hanggang sa susunod ang aking upload. Kung hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na sa aking channel, Sally Pedragas po. At click bell the button at para lagi kayong updated sa aking mga upload. Okay, bye-bye. Love you all. God bless us all.